Always be happy. Smile. So, dito po tayo sa tea time. Okay, let's celebrate. Alright. So, early breakfast po kami ng mga kuya guys. Maya-maya, abangan naman natin, makakasama natin mamaya guys si Kuya Kim, Pilyong Angler. <laughs> Si Master mga idol. Hey, what's up happy people, and welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so andito naman po tayo ulit sa fishing spot natin dito sa may Sealine. Okay, so yung location pala guys, nakakalimutan ko palagi ipin, pero ngayon napin ko na yung location para hindi na kayo magtanong-tanong sa atin, mag-PM or magano kung saan yung location na to. So andyan na yung location. Okay? <laughs> So kasama pa rin natin guys sila ni Kuya Edgar at saka si Idol Ricky. Pero makakasama rin natin ngayon si Alvin ulit at saka si Master mga Idol Kuya Kim. Karak muna tayo guys, tapos sunod na tayo doon sa kanila ni Kuya at saka ni Ricky. Okay? Tea time ulit. Andito na sila ni Idol Alvin. Siyempre ko sa kasama yung tipo tayo, yung tropa natin, no? Si Master mga Idol, oh. Master mga Idol.
Hindi ko expect nandiyan ka.
Oh, ay dito ba si Idol Jeromel, oh. Alright.
Mukhang babawi ka, Master ah.
<laughs> Ha?
Mukhang babawi ka.
Eh, nakabawi na tayo kanina eh. Nakarami na eh.
Hindi ka masyadong nag ano kanina eh.
Ay, hindi. Halaan yung tinira natin eh. <laughs> Wala pa.
Wala pa?
Andun pa sila, oh. So, sunod tayo sa kanila dito ni kay Kuya. Bit-bit natin guys yung poste ng Meralco natin, oh. <laughs> Eh, ganda ng ilaw na to. Nabili ko lang doon sa may Dragon Mart. 50 riyals ang bili ko nito. Bali, 80, 70 siya. Tinawaran ko ng 80. Ah, ng 50. Daming isda. Kitang kita yung mga isda, oh. Wow. Daming maliit na isda. <laughs> Naakit sila sa ilaw natin, oh. <laughs> Daming isda la. Naakit sa ilaw yung isda, oh. Dami. <laughs>
Kaya kamo niyan, lalapit.
Oh.
Crab, mamaya may lalapitan na naman yung crab ka. Maganda may dala tayong salok.
Ah.
Naiwan ko yung salok eh.
Oh.
Yung salok ko sa Timo.
Oh. Andun, dinala ko.
Andiyan ba?
Ay, hindi yung green mo? Ay, hindi yung salok pala.
Hindi. Yung salok.
Hindi. Andyan na sila ni ano eh. Uy, meron na agad oh.
Silang dalawa ba ulit? Silang dalawa?
Tatlo sila.
Ah, si Ramonchito?
Jeramil.
Ah, kasama.
Oh. Oh. Okay. May kumakagat na sa pain natin agad guys. Paghagis natin. Fish on naman si Ricky agad oh. Ayan na. Sherry pie, sherry pie. Mga idol! Ano kaya to mga master mga idol? Baka sherry pie Picache din to. Ay grabe naman. Ayan na oh. Ayan. First catch natin guys.
Alak mga
Sherry pie Picache.
Lalim, share. Dito na puro.
Guys.
Ay, madilim sa wakas.
Sherry pie din.
Oh, puta, nakakapiraso yung tama. Oh, natatanggal na rin.
Ah, maliit lang pala. Ano kaya ito? Halika na dito, bebe. Sherry pie? Ang bigat ah.
Oh, puta, abong, abong.
Ay, laking Nora guys.
Nora ba?
Ay, Nora Aunor. Laki. Nora Aunor.
Oh, good guy.
The superstar. Good size, good size. Taba oh. Oh. Pasok sa banga. Alright. Pan tayo guys.
Ito, mga idol.
Mga master, mga idol. Putang ina. Ayan ang mga master, mga idol. Oh. Uy, good size. Uy, good size na sherry guys. Ay. Oy, hook. Ano man? Ay, hindi. Sa bunganga.
Yan ang mga master, mga idol. Yan o. Okay, umagang kay ganda mga master. Okay. Good size na long nose emperor guys. Long nose emperor. Okay. Yan. Ganitong mga size oh. Sakto. Mga tag 3 fingers. Panalo na to. Guys, tingnan nyo naman oh. Grabe, harvest naman si Kuya at saka si Ricky. Dami agad oh. Fire! Okay, time check po tayo guys is 3:30. Nakarami na ng huli doon. Dami ng sherry at saka mga nura. Yan. Maliwanag na. Ito na. Mas ano to ang mas aggressive na ngayon yung hagatan ng mga isda. Uy, good size. Ito yung mga magagandang sherry guys, yung short nose emperor. <laughs>
Ay, hindi na ako nga naman pala. Ganyan size, malalaki.
Oh. Nilunok niya guys oh. Nilunok niyang lahat at hindi nagtira. Okay. Ay, ganda ng size niya guys oh. Yan. Taba. Ibila tibaya. Lumalakas na yung hangin guys. Yan oh. Grabe. Ula!
No?
Barakuda siguro boy. Dinali ng barakuda guys. <laughs> Hati na lang. <laughs> Ay, ay, ay.
Okay, labas na tayo.
Hati na lang, grabe oh.
Pati katawan.
Tanginang yan.
Ang laki pa naman, no? Laki. May malaking isda dyan.
Bilis ng pagdali ng barakuda, no?
May malaking isda dyan.
May barakuda nga.
Sabi ko, laki nun eh. Ay, tanong.
Okay guys, so time check po natin is mag alas 5 na siguro to. Ay grabe. Ang dami naman ulit guys oh. Eh, oh, bigat na naman. <laughs> Panalo yung mga nurong, lalaki.
Ayan, Sherry.
Lakas ng hatak kay kuya oh. Ano kaya yan?
Sherry yan.
Teknolohiya. Oh, grabe nanginginig yung rad oh.
Malaking sherry yan, siguro.
Oh.
Oh, sabi ko sa'yo, malaki.
Uy, di putrang gis na yan. Boy, hawakan mo na muna boy. Huwag mo muna angat kuya, huwag mo na angat. Uy, ganyan kalaki kahapon eh, di ba? Uy, di ba? Uy, di puta, panalo oh.
Yan mo sa hasang, Wiki. Baka pumalag eh. Ayan, ayan yung hasang. Master, ikaw na nga kumuha ng ano.
Sandali, sandali, meron pa ako <laughs> dito. Ang ano, sandali. Hawakan mo na boy, huwag mo siyang inapakawalan mo na. Yung drag mo kuya, eh, yan. Laki.
Okay.
Long nose, long nose.
Okay, tama.
Ayun, di po. <laughs>
Bakit?
Tangina, anak ng apo.
Ay, may ito yung flies ko eh.
Eh, plus, laki guys.
Lunok na lunok.
Grabe oh.
Ayan. Ayan, hindi ko malaman.
Oops.
Nasa hasang.
Sandali, boy, sandali, boy.
Oh. Ano lang. Kaya i-atras mo tsaka may bante.
Grabe.
Ha, master?
Bebe, ako, kuya.
Labi mata ko. Atras sa bante lang.
Nakuha yung simang isa, oh, tanggal oh.
Ayun.
Wiki.
Yung
Sige, magpapalit na ako.
Daan mo na. Iwan doon.
Lagot na.
Huwag na ron.
wala na, naiwan sa loob. Pag magluto tayo, <laughs> ano yun? Be, ay grabe naman yan. Yung tatay nahuli guys.
Ay, land, land.
Inahin yun.
Land.
Yung nanay, nahuli yung nanay. Tragis na yan.
Wiki, kapitan mo rin.
Woo!
Uy, good size din oh. Good size na sherry pie. Sherry pie Ficache. Uy, ayun din. Sherry din. Grabe naman yan. Ha?
Yan ang inakay lang.
<coughs> Apo.
Nakuha na yung inahin.
Ay, grabe. Ayan na. Dami na guys, oh. Ayun. Grabe na. Sus. Pero panalo ngayong araw guys. May mga mamaw tayo ng mga sherry dyan. Tatlo yung kay kuya kanina, sunod-sunod. Yeah. Okay guys, so time check po natin sa magsi-6 na ng umaga. So nauna na po akong umahon kasi nga magliligpit na ako. Tapos yung mga kuya mamaya at saka si Ricky susunod na. Kasi dapat by 7 nakaalis na tayo kasi may trabaho pa tayo ng 8 o'clock at 10 o'clock. Okay, so, pero ngayong araw guys, grabe. Harvest ang kuya. Sunod-sunod ng mga sherry ng mga mamaw guys yung mga nakuha niya. Panalo. So ito, team na tayo. Sakit sa likod. Malakas kasi yung hangin. Tapos nababasa ng tubig yung likod, nahampas. Sakit. Okay, sama tayo. Okay guys, so na-bless naman tayo ngayong araw. Ang laki ng kuha ng kuya. Ayan. Siguro mga higit 1 kilo din to. Tapos may mga kuha din siyang mga four fingers. Tapos ang dami ng kuha naman ng mga malalaki. So, yung rest back ngayong araw guys, mas panalo kaysa sa kahapon. Okay? Alright. So, yung location guys, ipin ko na lang dito. Okay? Para wala nang tanong-tanong at mag-message sa akin kung saang location. Okay? So, hanggang dito lang yung video natin para sa araw to guys. I hope nag-enjoy naman kayo ulit sa ating isang fishing adventure dito sa Qatar. So, kasama naman natin siyempre yung kuya, si Ricky. At saka andyan din sila ni Alvin at saka si Kuya K Master mga idol. Andyan din pala si Jeramel. So, nakarami din sila. So, hanggang dito lang. Don't forget, spread love, always be happy, smile, and enjoy fishing. Bye-bye.